Nang isang gagmuti, magsingag ka.
Ining mitaga na natin.
Oo, ayos yun.
Ay, masal mo naman, iya mo naman.
Oo. Province life. Ayan.
Atin yang kay. May meritong manok.
Ah, may kaya.
Taba na niya, may kaya niya.
Ito si Yula.
Manok ulamin natin eh.
Yula, welcome to my vlog. Say hi.
Hi.
Geraldo. Ang bukid, oh. Alright. Tayo mo ko na kami.
Oo, ingat, ingat.
Ah, sige. Bye-bye. Bye-bye na, tito ate mo. Ah. Bye, Kuya Teo, mo. Sa bakasyon mo, sige, dito ka.
Di tubig. Di ba ka tubig?
Oo.
Ano dadaan?
Ah, dyan, ano, ginagamit ng mga ortelano sa palay.
Palay?
Oo. Uy!
Palay?
Taas. Oo, palay. Ayan.
Di ulag?
Ha?
Di ulag?
Hindi. Hindi, ulo.
Di bakit di sa poste?
Ha? Let's go! Let's go, Mio! Nag-enjoy ka? Anong ginawa mo? Naglaro kayo ni Tito Kuya Teo? Ah, doon kami sa kabila naman. Eh, wala. Maliwalas yung daan dahil linggo. Walang mga malalaking sasakyan. Eh! Oh, bote bakal, oh. Oh. Mio! Go, go, go! Uy! Ubo ka, Mac! Oh! Taksya po na. Barako! Ah. I've been too long in the rain. Too long in the rain.
And where I can, looking back and loving for the freedom of my chain, lying in your loving arms. I'll be loving you and loving once again. Hey! Nagbe-blur yung salamin ko <laughs> sa malakas na hangin. Up. 15 seconds. Go, go, go! Go, go, go! Kawasaki, oh. Hello, Kawasaki! La, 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 la. Go, go, go! Mio! Yay! Kanto Remedios! Hup, hup! Gerald, anong ginagawa mo? Kanta ka, kanta. Ah, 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 ah. Ah,
Eh, bakit pumunta doon?
ha?
Bakit pumunta doon?
Alin?
Pumunta doon.
Eh, wala naman tulay dun sa atin eh.
What?
Walang tulay, kaya kailangan nating umikot.
What?
Wow.
Ha?
Oo.
Eh, bakit doon naman tatay?
Ha?
Bakit lalayo doon kung tulay?
Kung may tulay sana dun eh, maganda sana eh.
Malayo?
Oo, eh wala.
Tagat?
Oo, eh kailangan natin umikot. Ikot, ikot, ikot.
I've been too long in the rain, too long in the rain. Maybe I will come back again. Looking back and loving for the freedom of my chain. I've been loving you so long. Oh, so. Uy. Mamaya. Oo. Oo. Hindi, hindi. Tapos na tayo dun eh. Na. Oo. Bukas may pasok ka na eh. Monday bukas. Monday. Yeah! Yeah! Uy, nakagala si Mio. Yay! Nandito na po kami. Thank you for watching. Uy, wait, Mark! Tumatalon baka ano kita. Oh, patay mo na. Thank you. Bye for now.